Ayun mga ka Bronli, what's up, what's up? Ayan, nandito tayo sa may Radial, dito lang po sa may Barangay Alfonso. So, siyempre, papakabit natin yung bagong sapatos ni Bruno. No, na yung Pirelli, sir. Ano pangalan niyo, sir? Ikaw muna, sir.
Pastor, Pastor, Pastor. Shout out.
Pastor, shout out. Ayan, sir, ikaw.
Arthur.
Sir Arthur, ayan. Sir, ikaw.
Deban.
Teban, ayan, sir, ikaw.
Borno, sir.
Ayan, <laughs> shoutout muna kay sir.
Shout out
sa mga Team BRONLI.
Team BRONLI, Team Manyaman. Ayan, shout out.
Team Manyaman.
Ayan. Ikaw, sir, asawa mo, shoutout mo, sir.
Shout out, asawa ko dyan.
Mga anak, ayan.
Oh, mga anak.
Ayan mga ka Bronli, dito tayo magpapakabit. First time natin magpalit ng gulong. So, iba-vlog lang natin. Ay, sir, meron pa, sir. Pangalan, sir. Sir, ano pangalan mo? Sama sa vlog.
Cesar.
Ayan, Sir Cesar. Ayan. Sir, shoutout ka, shoutout.
Shout out daw sa mga nanonood dyan.
Ayun. <laughs> Ayan. Iba-vlog natin yung pagkabit ng mga gulong ni Bruno, mga ka Bronli. Tara na. Ayan. Umpisa na pong tanggalin ang front tire ni Aerox Bruno. Ayan po, dahan-dahan na pong tinatanggal. Tatlo po silang nagtutulong-tulong. Yung isa po ay inangat ang likod para madali po matanggal ang gulong. Medyo mahirap lang po tanggalin ang gulong ni Bruno. Kaya gumamit na po ng vice grip si Brother Teban. Ayan ko, Brother Teban, kaya mo yan. Huwag kang susuko. At natanggal na po ang gulong ni Bruno. Tara, panoorin natin ang susunod na gagawin. Ang susunod po ay tatanggalin na ang disc brake ni Bruno. Ayan po si Kuya, medyo nahirapan tanggalin dahil medyo mahigpit ang pagkakalagay ng disc brake. Sige Kuya, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot lang. At ito nga pala ang mga pyesa na tinanggal kay Bruno. Ayan po ang disc brake at ibang mga tornilyo. At dito naman ay iniipit ang mga gulong para lumuwag ang pagkakakapit sa rim. Ganyan po talaga ang ginagawa pag magpapalit tayo ng mga gulong. Ayan po, dahan-dahan niya pong sinisipat at para lumuwag ang pagkakakapit. Ayan po, at maluwag na ang pagkakakapit ng gulong. At ilalagay na po yan sa ibabaw ng machine para tatanggalin na po ang lumang gulong at nang mapalitan na po ng bago.
At nilagay na nga ang unahang gulong ni Bruno sa tire machine installer. Ayan po, at dahan-dahang sinisipat ni Brother Teban ang ating gulong para hindi po siya magasgasan. Ayan, at naiset up na nga ang unahang gulong sa tire machine at umpisahan na po itong paikutin para matanggal ang gulong. Lagyan rin po pala nila ng tubig na may sabon ang gulong habang pinapaikot ito sa tire machine. Ito ay para dumulas habang pinapaikot at madali pong matatanggal ang unahang gulong. Ayan mga ka Bronli, konti na lang ay matatanggal na ang lumang gulong sa unahang rim ni Aerox. Dito naman ay tatanggalin naman ang gulong sa bandang ilalim dahil ito po ay nakakapit pa rin sa rim. Ayan mga ka Bronli, konting ikot na lang at yun na nga, at natanggal na nga po ang lumang gulong sa rim. At nandito na nga tayo sa exciting part. Kinakabit na po ang bagong Pirelli tires sa ating unahang gulong. At medyo nahihirapan nga po magkabit sila Brother Teban at Brother Burnok dahil medyo matigas po ang bagong gulong. Pero siyempre, dahil sa sipag at tiyaga ay makakabit po nila ang ating bagong gulong. Ayan po, tignan natin kung paano nila ikabit ang bagong Pirelli tires. Sige mga brother, kaya nyo yan. Huwag kayong susuko. Kayang-kaya yan.
Bebeng.
Ano yung PSI niyan, sir?
30.
Ayan, 30 lang yung PSI nito mga ka Bronli. Hangin na, pahangin na tayo.
30.
30. Ayos. <laughs> One down, one down. Ayan, one down na mga ka Bronli. Ayan, baba, didinisan lang ni sir para magmukhang bago ulit. Hindi na nilagyan ng sealant, sir, no?
Hindi na.
Kumbaga, hangin lang tsaka ano.
Hangin lang.
Kumbaga, lalagyan na natin ng sealant mga ka Bronli pag medyo ano na, lumambot o kaya ano, nagka-issue lang.
Oo, yung lagi na pa-flat, yung sobrang manipis na.
Pero ito, bagong-bago naman, kaya kailangan, kaya hindi niya kailangan ng sealant.
Ayos. At ayun na nga mga ka Bronli, tapos na nga hanginan ang ating bagong gulong. 30 PSI lang siya mga ka Bronli para hindi masyadong matigas at hindi rin gaanong malambot. At binabalik na nga po ang disc brake ng ating unahang gulong. Ayan mga ka Bronli, kailangan nating higpitan ang disc brake para safe tayo sa ating mga biyahe. At nire-ready na nga pong ibalik ang unahang gulong kay Aerox Bruno. Siya nga pala mga ka Bronli, ang size pala ng ating unahang gulong ay 120 by 70 at ang rim niya po ay syempre 14 inches lang kapag mga Aerox. Oversize nga pala ang size ng ating gulong ngayon mga ka Bronli dahil ang original size na stock ng Aerox ay 110 by 80. Ayan, ang likod na gulong naman po ang ating tatanggalin para mapalitan na rin po ang lumang gulong dahil sobrang pudpud na po ng gulong natin yan. 2 years nga pala natin napalitan ang ating mga gulong mga ka Bronli. Nasa 19,000 km odo na siya bago natin palitan ang mga stock na gulong. At sinalang na nga ang likurang gulong sa tire machine mga ka Bronli. Ayan, kitang kita nyo naman kung gaano nakapudpod ang likurang gulong. IRC tires pala ang stock na gulong ng mga Aerox mga ka Bronli. Pero based sa ating experience, maganda naman po ang IRC. Ayan, at tuluyan na nga po natanggal ang lumang gulong. At yan, pinupunasan na nga po para matanggal ang mga sealant na natira. Ayan o, sobrang kinis po ng rim natin dyan mga ka Bronli. Alagang alaga. Ayan, likod na po na mga ka Bronli. Good na. Grabe yung kapal, parang kotse na rin sir, no? Kapal ng ano niya, gulong niya. Malapad.
Parang kotse na rin eh.
O, parang kotse.
Nahirap pa nga mag ano yan. Para sa kotse eh.
Parang kotse na rin yung gulong eh. <laughs>
Bakit pang matagalan naman na yan?
Oo.
Basta eh. Oras na eh.
Yan, 35 lang yung pressure niya mga ka Bronli. Ah, ganun pala, puputok pag ano.
Oo, kumakapit.
<laughs> Kumakapit.
Wala malalaman pag may singaw, no?
Oh, sir. Kung di natin chinek yan, may singaw, di ba?
May singaw, oh, mag-ano.
O, mga, ano yun? Mga dalawang araw.
Ah, mag-ano na agad. Ayun, wala na. Eh, meron pa doon.
Sa may bike,
Ayun, at maayos nga po naikabit ang ating bagong gulong na Pirelli Tires. Ang size nga pala ng ating likurang gulong ay 150 by 70-14. Ang original na size po ng stock na gulong ng Aerox ay 140 by 70-14. Ayan, at kinakabit na nga po nila ang ating bagong gulong kay Aerox Bruno mga ka Bronli. Napakasaya natin dyan dahil natupad na rin ang ating pinapangarap na Pirelli Tires. Matagal na po natin itong pinapangarap at dahil nakaipon tayo, ay nabili natin siya. Ayun mga ka Bronli, abangan nyo ang aking mga susunod na vlog para i-review natin kung ano ang performance ng Pirelli Tires. Maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng staff ng Radial Auto Care Center dito sa Concepcion, Tarlac. Ayan mga ka Bronli, natapos na nila gawin ang pagpapalit ng gulong. Ayan mga ka Bronli, tingnan natin ha. Ayan o, astig na astig, Pirelli yan mga ka Bronli. At syempre, nagpapasalamat tayo sa mga mekaniko ng Radial. Ayan, kung magpapagawa kayo, pwede silang magpagawa dito sir, no?
Pwede, sir.
Pwede silang pang 4 wheels, tsaka pang 2 wheels.
2 wheels, 3 wheels, sir. Pwede.
At tatanggap na kayo kahit NMAX Aerox.
Yes, sir.
NMAX Aerox lang, at saka ano, big bike.
Kahit sa mga Ah, NMAX Aerox lang pala mga ka Bronli. <laughs> Kasi yun yung kaya ng machine nila, no?
Red for the speed.
Ay, <laughs> oh, shout out ulit, shout out.
Shout out!
Ah.
Shout out sa mga kabarkada dyan.
Ayan. Ayun. Ayan, maraming maraming salamat ulit mga sir. Mabuhay kayo. At syempre, pagbalik ko dito, bibigyan ko yung Magic Gatas.
Yun.
Ayan.
Yun!
Igigisa silang Magic Gatas pagbalik natin, mga ka Bronli, abangan yan. Wala tayong dala ngayon eh. Ayan. Thank you, thank you. Uwi na yata sila. Siyempre, kapag ikaw ay nag-follow kay BRONLI,
Ang buhay mo ay magiging kawili-wili.
yeah! Bye-bye!